Yan, yung kalsada, tunnel. Yan, may mga bahay dun. Yun, ang dami dun. Malapit sa Intramuros. Sa Fort Santiago. Ito pa oh. Doon na yung papuntang Muelle de la Industria. Ayan. Tayo mga bahay pa. Ito parang may giniba dati oh. Yan, may nagsasaing pa rin pala. Maitim pa yung ano eh. May mga gilid na maitim. Ito. Yan. May mga bahay dati dito. Giba. Pero ginawa mo ng parking area. Kawawa rin tong tulay na to. Pagkalalaking mga truck ang nagdadaan. Ito, daming gigibain dito. May meron pa mga nakatusok sa ano, pinakailog. Palabas tayo ng Intramuros. Punta tayo dito sa Radial 10. Nag-update tayo ng dulo ng Pasig River Esplanade. Yan. Anda Circle. Pinaayos din ni Yorme Isko Moreno. Ganyan kalalaki yung mga truck na dumadaan dahil nandito ang pier. Port area na to. Kaya tawag din tong Mel Lopez Boulevard. Itong Radial 10. Napakalaki na ng pier. Tabi-kabila mga truck. Ayan. Parang parke na dito. Meron mga street dwellers. Sa kabila, ang dami.
Kunti na lang kaya ng Roxas Bridge. Itong ano, mga malalaking truck. Tingnan natin dito sa gilid. Ito yung gilid. Ayan. Mga ano, parke. May mga basura. Eh, merong ano doon, may tunnel. Diyan nagdadaan ng mga truck, mga sasakyan papunta dito sa Radial 10. Okay na to mga kabayan. Naglagay ng poste ng ilaw. Pero naharangan nga lang yung pathwalk. Kailangan mo pang dumaan ng patagilid. May mga nag-aano dito dati. Mga nagsasaing. Maitim yung mga ano, mga barrier, mga bakod. Ito yung, yan, yung kalsada, tunnel. Yan, may mga bahay dun. Yun, dami dun. Malapit sa Intramuros, sa Fort Santiago. Ito pa oh. Ito nakatusok na sa ano, sa Ilog Pasig. Punta tayo doon mamaya. Walang tigil ang mga ano dito, mga truck. Yun. Tatapon ng mga basura dito sa mismong tulay. Ito na ang Ilog Pasig. Ang dami dun sa gilid. Walang ano dito, activity. Walang construction ng Pasig River Esplanade. Yun. Nakapagtusok dun. Mga ano lang, light materials lang, mga plywood.
DPWH ang ano dito, nagme-maintain. Kawawa rin tong tulay na to. Pagkalalaking mga truck ang nagdadaan.
Meron pang mga basura, merong karton.
Ayan. Tingnan uli natin. Ang itim ng tubig dito. Pero kaunti lang ang mga basura. At zero water hyacinths. Wipe out talaga yung mga water hyacinths. Ayun doon, dahil mga bahay. Binondo skyline. Laki na ng sakop ng ano, Binondo. Ito, daming gigibain dito.
Walang mga nagde-dredge.
May meron pa mga nakatusok sa ano, pinakailog. Lalo siguro dati, no? Meron mga bahay dyan sa mismong ilog. Ayan. Dami pa, oh. Ganito ang Roxas Bridge. Sana ma-rehabilitate din to. Parang ano rin to, MacArthur Bridge. Ayan. Doon na yung papuntang Muelle de la Industria. Ayan. Tayo mga bahay pa. Ito parang may giniba dati, oh. Yun, yan na tutulog pa. Ito may giniba. Ayan. Ayan, may nagsasaing pa rin pala. Maitim pa yung ano eh. May mga gilid na maitim. Ito.
Yung mga bahay dati dito, yan, nawala. Giba.
Pero ginawa mo ng parking area. Ayan. Katulad sa ano, may bandang Vitas. Ganito rin.
Ito na, clear na. Ang dami nagkasyang sasakyan. Yung gilid niya merong design. Ano to? Mosaic. Mosaic tiles. Pati pala dito sa pinakagilid, merong mga bahay. Ayan. Puno na talaga ng mga ano, no? Mga bahay. Kahit saan na halos ng ano, mga kalsada, mayroong mga ano eh. Sa Maynila, mayroong mga bahay. Panibagong ano na naman yan. Relocation.
May mga bahay pa pala hanggang sa paanan ng tulay.
Yan, daming mga ano dito, mga naglalakad ng mga street dwellers. Sana nakikita to ng ano, ng Maynila. Local government ng Maynila. DSWD. Meron palang ano dito sa gilid, may parke. Sa kanan natin, ano na, Recto Avenue na. Tawid tayo dito sa ilalim. Yun, lumusot tayo ng ano, flyover. Pwede pa mapaganda to mga kabayan, ano. Yan, magkaroon ng planting strip, rehabilitate yung sidewalk. San Miguel Yamamura Packaging Corporation, Manila Glass Plant. Dito pa pwede na tayo makabalik ng ano eh, ng Muelle de la Industria. Ayan, napupondo pala tubig dito. Ayan. Oh, napakaraming mga ano dito. Mga street dwellers.
Yun, mga nasa Gedli. Ang itim ng ano, ng gilid. Lalo siguro dati, maraming mga nakatambay dito. Ito talagang totoo. Totoong Maynila. Marami pang kailangan ayusin. Sa kabila ng pagkarami-raming mga buildings, hindi pa rin talaga asensado ang ano, no? Pilipinas. Hindi pa talaga siya ma-develop. Ito pa. Yan. Papunta na yan ng Philippine Ports Authority. Ang dami pa mga bahay. Tingnan uli natin ang Ilog Pasig. Ayan, nandun ng Manila Bay. Wala rin ano dito. Construction. Dito na yung pinakadulo ng Pasig River Esplanade. Lawak dito. Doon pa, ang dami pa doon. May Baseco.
Napakarami pang mga bahay doon.
Yun ang Binondo Minium 1. Project din ni Yorme Isko Moreno. Dapat marami pa mga ganun. Mga 10 stories na mga public housing para maubos na yung mga informal settlers. Dito ang umpisa ng Pasig River Esplanade. May port area, Manila Harbor. Pangalawa, tinatawag na Manila Downtown. Kasama yung Intramuros at likod ng Manila Post Office. Pangatlo, yung Pandacan River Lane para naman sa mga ano yun, estudyante sa University Belt. Ang laking ano nito, barge nito. Dami mga nakadaong na mga yate, barko.
Pasok na ulit tayo sa Intramuros. May ginagawa pa dito, waiting shed. Subscribe, like at comment na kayo. May mga bollards na dito. Papunta sa harapan ng Manila Cathedral. Ayan, may ginagawa dito Four Seasons Riviera. Ayan, condominium yan mga kabayan. Daming mga ano dito sa Maynila, mga street dwellers, mga gumagalang ano talaga, may mental health problem. Ganito kaganda ang view. Ayan.